So, ito yung stock natin na stock kung tawagin. So, wala siyang fog lamp. So, yung fog lamp ko, nandito dati. So, ito ngayon, dahil nagpalit tayo ng stock na ganito. So, wala na to. Dito na yung fog lamp natin. Yan. Pero, the rest, same naman yan. Pero ito, galing din kasi ng Fortuner to, kaya okay lang.
Fog lamp.
Okay.
Then, rear fog.
Ah, so pati rear fog, yun na yung parang orange na yun. Okay. Front fog, tapos rear fog, yun. Okay. Sige, tingnan ko yung naka-rear fog. So ito, rear fog lights. So parang park light din siya na additional. So pwede pa. Pero dito, ito hindi lumalakas yung baba, no?
Hindi, ganyan lang.
Oh. Ganda. Grabe, yung Fortuner na to, guys. Magkano ginastos dito, boss? Mga 200 million.
Brad, ganun ka kayaman.
Grabe, ang ganda ng mags, oh. Yung dalawa, huwag nyo kakaibiganin itong dalawa na to.
Masisira ang buhay
nyo. Pag Toyota Tamaraw, walang sun visor sa passenger side, so dun lang talaga. So ito, ganyan lang, nakablangko lang, may pin lang, pero may abang. So ito, binili natin to, kay Auto Tindero din. So ito, bubutasin to guys para mapasok dito yung pinaka-lock na itong sun visor. So meron siyang ganito, may kodigo siya. Hirap to. Hindi ako nag-aral masyado. Anong course mo, boss? Engineer?
Electronics.
Electronics.
Ganun kakalupit.
Alam ko lang ayusin electric fan eh. Ang matagal lang dito yung wiring. So yung pagkabit ng manibela, pagkabit ng gauge, hindi naman siya ganun katagal. Sobrang dali lang. Parang snap-on lang kasi pasok naman lahat, walang question. Pero electronics talaga mahirap. So yung dashboard natin guys, may sulat na Toyota dyan. Pero hindi kita, no. So may nabibili na emblem, orig Toyota rin guys. So ito siya guys. Kasi nga dito. Yan. Nakadikit siyang ganyan. So, dikit muna natin.